So yun, nalagyan ko na ng tiles sa flooring. Okay na, naikabit ko na yung pinaka-tiles niya. Bukas, walling naman ako bukas. Hindi ko na napakita kanina yung pagbabakbak ko. Ang tigas eh. Kaya hindi ko na nabidyohan. Tatagal kasi ako kung bibidyohan ko pa eh. Sobrang tigas kasi nung lumang tiles dati. Okay. Meron na siyang flooring na tiles. Susunod ko na eh, pang walling para bukas. Pang walling nga pala nila forty by forty din. Itong itim na tayo forty by forty rin yan. Okay. Okay na okay. Diretso-diretso ang ano niya. Diba? Hmm. Ito ay pa ano lahat. Yan. Slanted po yan. Papunta roon sa dulo. May butas doon. Parang tubig niya lahat doon. Yan. Slanted po yan pababang ganun. Kaya hindi may ipon tubig niyan dito, doon lahat sa dulo. Pag ginto niyan. Yan, pag ganoon yan. Tapos pag ganoon. Ang tubig niya, isang diretso lang lahat doon sa dulo. Ang tubig niya. Para bukas eh, walling na lang ako bukas. Ito nga pala yung pang-wall nila. Wait lang. Ito yung tiles na pang-wall nila. Yan. Hindi makita, ang dilim. Ito ang pang-wall nila. Liwanag. Yan, ang pang-wall nila. Pang-walling. Para bukas na yan. Inuna ko lang yung pang flooring para kinabukasan pwede na matungtungan. Pwede na masundan ng pang-wall. Saka para kinabukasan pwede rin magamit ang banyo. Okay. Goods na goods na po yan. Di ba po? Hmm. Ano guys, ayan, bali na rin yung pinto nila, naikabit ko na. Isalpak ko na rin pati pintuan. Yan. So paano guys? Bukas na lang ulit. Pakita ko na lang uli sa inyo bukas pagka natapos ko yung walling bukas. Bye bye.